Barangay treasurer, dalawang taong gulang na anak, binawian ng buhay sa ambush. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Dead on the spot sa mga tama ng bala ang isang barangay treasurer at ang kanyang dalawang taong gulang na anak habang sugatan ng isa pa nilang kamag-anak ng tambangan ng mga armadong kalalakihan sa Barangay Rosary Heights seven, Cotabato City. Kinilala ang mga biktima na sina Mads Mamantal at ang anak na si Norlene. Sa pahayag ng Cotabato City Police, sakay ng isang puting minivan ang mag-ama galing sa isang bangko at may dalang one point four million pesos cash nang bigla silang pagbabarilin ng mga sospek na mabilis na nagsitakas sakay ng mga motorsiklo matapos ang ambush. Sugatan naman sa naturang insidente si Sadam Mamantal, malapit na kamag-anak ng napaslang. Naniniwala ang mga investigador ng Cotabato City Police Office na tanging ang napaslang na barangay treasurer ang target ng mga sospek dahil hindi naman nila tinangay ang perang dala ng mga biktima. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.